Buksan lamang ang iyong GCash app at mag-login. Pindutin itong borrow at screenshot o picturan. Pagkatapos mapicturan, pumunta sa My Profile at screenshot ulit. Noted and reminder lang po na dapat ay fully verified po ang iyong GCash account. Hanapin ang help at buksan. Pindutin itong chat with G G. Pindutin itong I agree, let's go. Sundin lamang ang tutorial. Ilagay dito ang submit a ticket. Hintayin at pindutin itong submit a ticket. Pag nandito ka na sa submit a ticket, reminder lang po na dapat ay alam po ninyo ang detalye o impormasyon ng iyong GCash account. Sagutin lamang ang form. Dito sa may concern category, piliin ito, My GCash account. Scroll down, hanapin ang I have concern regarding my GScore. Pindutin ito. Kindly provide all the details. Dito naman ay ilagay nyo po ang iyong concern na gusto nyong umutang sa GCash. Mas maganda, English na lang ang gagamitin para ma-assist kayo ng mabuti ng customer service ni GCash. Halimbawa nito, Team GCash. Hello ma'am sir, have a nice day. I have a problem with my GCash account. Please help me to fix this problem. If I want to borrow or loan, please notify me of my concern as you can see in the screenshot below. Pagkatapos, check this box. Dito nyo ilalagay ang screenshot kanina sa may attachment add file or draft file. Hanapin nyo lang sa inyong gallery or photos. Bago kayo mag-submit, i-review nyo muna kung tama ang mga nilagay nyo dito sa may form ng GCash na submit a ticket. Meron akong mga video about sa ibang loan tutorial. Ilagay ko sa pin comment sa baba. Pindutin ang submit at makaka-receive kayo ng text or email na galing kay GCash if na-approve ka sa iyong GCash loan without using GScore. Para sa ibang detalye o impormasyon, maaari mong panoorin ang full video na ito.